Hello mga kababayan, mga kalahing Pinoy all over the world. Kamusta po kayo? Magandang magandang umaga sa ating lahat. Today is October five, twenty twenty-five and today is my birthday. <laughs> Yun! Opo, birthday ko ngayon. At syempre, hindi mawawala ang pansit. Pampahaba ng buhay yan. Baka meron pa nga tayong spaghetti. <laughs> At syempre, may shot puno. Dito na sa bandang gabi na siguro. <laughs> Eh, ano lang, very very light lang. So, yun. <clears throat> Ah, hindi ko na sasabihin yung edad ko, pero proud naman ako sa edad ko. Pero hindi ko na sasabihin. <laughs> So, ayun, birthday ko po ngayon. Batiin nyo naman ako. Pwede kayong mag-comment dyan. Okay, ang ating paksa ngayon, aba, si Ka Tunying bumanat kay Risa Hontiveros. Eh, alam nyo po, <clears throat> eh, itong mga banatan ngayon, ah, kumbaga parang pasimpleng banat, parang pasaring, parang ganun na po ang uso ngayon na banatan eh. Halimbawa, ah, si Pulong meron palang fifty-one billion flood control. Ah, ipaliwanag mo yan. Paliwanag mo yan, Pulong. Ganyan yung mga banat ngayon eh. Yung bang ah, kagaya kay V P Sara, yung one hundred twenty-five confidential fund. Aba, ginastos lang ng eleven days. Pero walang sinasabi, no? Ninakaw. Wala, walang ninakaw. Ay, walang sinasabi. O Pulong, ninakaw mo yung fifty-one billion. Wala namang sinasabing gano'n. Kumbaga, ano, mga pasimpleng banat na pag-iisipin nila yung taong bayan. Ay, meron din palang ganito to. Ano kaya? May mga kotong kaya? May kickback kaya? Ganon, ganon na mga banat ngayon. Kaya itong banat ni ah uh, Ka Tunying kay Risa Hontiveros, kagaya ng mga binabanat sa mga Duterte, mga pasimpleng banat, pero may pagkamalisyoso. Although hindi direct, no? Kaya <clears throat> ang tanong natin, sino ang nasa likod ni Ka Tunying? O, ayun. At uh, bago yan, pag-usapan muna natin ito pong Blue Ribbon Committee hearing tungkol nga dito sa maanomalyang flood control. Aba, ipatitigil na ni Senator Lacson. Ito, oh, report ng G M A News Online.
Lacson, Senate probe on anomalous flood control projects suspended until further notice. O, ayan. Eh, hindi lang dinidirekta, hindi lang uh, uh, hindi lang tayo tinatapat ni Lacson, pero gusto nang ipatigil. Siguro, <clears throat> dahil yung kanilang boss na hindi nila mabanggit-banggit, si Martin Romualdez, ay nabanggit na ah, ni Orly Guteza at kung saan dinidelibera ng ma malalaking maleta na punong-puno ng pera. Eh nabanggit na po eh, kaya mukhang ipapatigil na. Kita nyo? Yung pagdinig ni Lacson, nawala na yung mga congressman na pinangalanan ng mga Discaya. Wala na. Hindi na tinunton yun eh. Ah, nilihis na eh. Eh kahit anong lihis, nabanggit pa rin si Martin Romualdez ni Orly Guteza. At ang tindi pa ng pagkakabanggit. Ha? Dinideliveran ng bilyong-bilyong piso. Oh, kahit anong pagtatakip, di ba? Hindi talaga magtatagumpay ang kasamaan. So, ayan. <clears throat> Eh, ang nakalagay dito, suspended. Pero wag ka, ayaw lang nilang ano, gusto uunti-untiin nila. So, suspended muna. O, kailan ang susunod? Eh, ano pa, ganito, puro dahilan. No? Pero ayaw na. Ayaw na ni Lacson. Eh, ayaw na ng boss niya eh. Pinatigil na eh. Kaya sinasabihan kayo na tuta kayo ni Martin Romualdez. Ayan oh. Ah, isang congressman lang ngayon si, si Martin Romualdez. Kayo, senador, binoto kayo ng nationwide na mga Pilipinong botante. Eh si Martin Romualdez, binoto lang ng dalawang daang libo sa Leyte. Pero <laughs> siya yung Panginoon nyo. Sa magkanong halaga ba? <laughs> Ah, eh, napakaraming pera ni Martin Romualdez eh. Male-maleta ba naman ang dinideliver? Tatlong beses, isang linggo. Ay nako, napakarami. Kaya, ano, <laughs> himod ano kayo. <clears throat> Alam na ng taong bayan yan. So, oh, sige. Eh, suspended daw. At uh, until further notice, eh, siguro wala na yan. Pero kung meron pa, edi okay. So, iwan muna natin dyan yung balita na yan. Punta tayo kay Ka Tunying. Sino ba nasa likod ni Ka Tunying? Hindi naman maikakaila na si Ka Tunying ay B B M vlogger. Diba? Nagka, nangangampanya pa lang si P B B M.
Eh, si Tunying na ang laging nag-i-interview kay B B M. Diba? Yung tungkol nga sa yung tungkol sa uh, drug test. Si Ka Tunying nag-interview noon, inimbita pa siya sa Forbes Park yata yon, yung bahay nila Bongbong Marcos. Doon niya in-interview at uh, nag-submit na raw si Bongbong Marcos ng uh, drug test. At marami pang mga series of interview si Ka Tunying kay B B M. Sino ba nasa likod niyan? Ang nasa likod ni Ka Tunying ay walang iba kundi si First Lady Liza Marcos. Eh di ba mayroong isiniwalat si Maharlika kung saan nag-uusap sila ni Liza Marcos at ni Ka Tunying sa cellphone ba yon? Mayroong audio na record yung kanilang pag-uusap kung saan ang pinag-uusapan nila ron si Attorney Trixie Cruz Angeles. Yung pagre-resign ni Attorney Trixie noong siya ay secretary pa ng P C O. Yun yung topic na pinag-uusapan nila. So si si Ka Tunying, ang mga interview ni Ka Tunying kay P B B M, ang nag-a-arrange niyan ay si Liza Marcos. <clears throat> So palagi, no, na si Liza Marcos ang nagkukumpas kay Ka Tunying. At marami na rin mga isinisiwalat si Ka Tunying kung saan, sino ba ang nagbibigay sa kanya ng information? Si Liza rin. Diba? O, ito. <clears throat> Pasabugin mo to. <clears throat> Si Liza rin. Ngayon, bakit kinakana nila si Risa Hontiveros? Ha? Eh, kasi si Risa Hontiveros balak tumakbo sa twenty twenty-eight presidential election. O, di ba? May nauna na dyan. May nauna na dyan eh. Talagang sinisiraan si Risa Hontiveros. Eh, tuwan-tuwa naman mga D D S. <laughs> Di ba? Nauna na dyan si alias Rene. O, di ba? Kung saan binayaran siya <laughs> ni Risa Hontiveros para tumistigo kay Quiboloy at sa mga Duterte. Binayaran siya para magsinungaling.
Sino ang nasa likod ni alias Rene? Hindi yan maglalakas loob. Na? Ang pinapalabas ni Risa Hontiveros, kinidnap ni Quiboloy <laughs> at binayaran para magsalita. No? Eh kung ikaw si Rene, tapos ang nasa likod ng pagbubunyag mo ay si Quiboloy, walang puwersa si Quiboloy. Kung nakakulong na nga yung tao. Ha? Hindi ka magkakalakas ng loob noon. Uh, maglalakas lang ang loob mo at lalabas ka, excuse me po, at lalabas ka kung halimbawa nasa Malacanang, ha? Yung kausap mo, ay powerful yun. Pag nasa Malacanang, malakas ang loob mo, may puprotekta sa yung malakas. Ha? So isa yan sa pinaghihinalaan natin bakit nila uh, sinisiraan or hindi naman kasi parang sinisiraan, baka sira naman talaga. Iba kasi yung ano eh, yung pagbanat nila kay V P Sara na wala sila talagang makita eh. Ngayon dito kay Risa Hontiveros, parang mabilis lang eh. At uh, parang may, meron naman silang nakikita. Meron silang nasisilip at pag pinasabog nila yon, talagang bulagta. Bulagta si Risa Hontiveros unlike kay V P Sara. Kailangan nilang gumawa ng script, ng kwento para masiraan. Kaya tignan nyo, hindi effective. Hanggang ngayon, mahal pa rin si V P Sara ng taong bayan. Kasi pag gawa-gawa lang, uh, lalabas ang katotohanan eh, hindi totoo yung mga paratang. So, ganyan ang mga banatan ngayon. Eh, si Risa Hontiveros, may insertion. Eh, sirang-sira na nga yung word na insertion ngayon. Masama na ang tingin natin dyan. At ah, dahil doon, sumagot si Risa Hontiveros. So, ito yung sagot niya kay Ka Tunying. Ayan. Wala po akong BICAM insertions. Wala sa unprogrammed funds, period. Isa pa, hindi ako pumirma sa BICAM at bumoto rin ng no sa kontrobersyal na twenty twenty-five budget. Eh, ang problema, Madam Risa, si Ka Tunying naglabas ng resibo. Ha? <laughs> At hindi lang pala si Risa Hontiveros ang ilalabas ni Ka Tunying na nag-insert. Eh sabi nga ni ano, sabi nga ni Lacson, almost all senators ng nineteenth Congress ay may insertions. Again, hindi nga masama ang insertions, amendment. Ang masama dyan ay kapag kumuha ka o tumanggap ka ng S O P, yung twenty-five percent kickbacks. O, doon nagiging masama. So, ayan ang sabi ni Risa Hontiveros. <clears throat> Eh, kahit naman hindi ka pumirma sa BICAM, kung meron ka ng insertions, na andun na yun. At lahat naman yan, aaprubahan ng Senate, ng Congress. Eh, kung katsokaran mo si ano eh. Di ba? Kung katsokaran mo naman yung mga nasa Senate, nasa Congress, eh maaprubahan naman yan eh. At eh halos lahat nga ng senador may insertion. Ibig sabihin, naaprubahan yun. Dumaan naman sa legal process. The problem is yung implementation. Kapag pinakialaman mo yung implementation, eh doon na nagkakaroon ng pagnanakaw. Ito oh, uh, parang limang page yata ito eh. Limang page ang haba. So dito po, sa unang page, ayan, yung mayroong guhit na kulay, kulay blue ba to? Blue-green. Ito po ay flood control. Ha? So kung mapapansin nyo, construction of multipurpose, road project, multipurpose, ayan, pavilion, ah, multipurpose, multipurpose. Kung mapapansin nyo, puro construction yung proyekto. Ibig sabihin, pag construction, mayroong contractor. <laughs> Di ba? Bakit puro construction yan? Pwede ka naman. Alam nyo, naalala ko si Miriam Defensor. Eh, dati nakakapag-insert din siya. No? Nakakapag-amend din. Kaya lang, ibang klase si Miriam Defensor. Sinasabi niya, uh, nag-a-amend siya ng one hundred million, ibinibigay niya sa P G H buo. <laughs> Buo. O bahala na P G H yan. Yung mga magpupunta na mga may sakit, libre na. Ha? Ubusin niya yung one hundred million niya sa P G H na binigay niya. Kagaya nung ginagawa, ginawa ni Duterte. Diba? So, ganyan yung binibida ni Miriam. Pero bakit marami sa mga politiko, senador, congressman, eh puro construction, infrastructure. Ha? Kasi nga mayroon doong S O P na twenty-five percent. So, kung ikaw ang mamimili ng contractor, ayun na. Eh, meron pa palang uh, anima, anomalya doon sa D B M. Si Secretary Mina Pangandaman na kumukuha din pala ng five percent. Kung gusto mo ma-release agad, okay, di magbigay ka ng five percent. Kumbaga, kung ang pondo ay isang daan, o magbigay ka na ng five percent, ma-release agad yan. <laughs> Yung limang piso, o doon na kay Mina Pangandaman at ninety-five pesos na lang ang ibibigay sa'yo. Makakawa, makakagawa na kayo ng substandard na project. <laughs> Or pwede na kayong mag-ghost project. O, ayan. <clears throat> Mina, eh kaninong bataan yan? Kay Bongbong Marcos. Alam ba ni Bongbong Marcos yan? Ay, siyempre naman. <laughs> Ah, hindi mo pwedeng hindi alam. O, parang ano lang yan eh. Yung bulok na sistema sa gobyerno. Minsan naglakad ako ng papeles, dokumento, sa B I R. Isang linggo ako, babalik-balik. Ay, wala pa po yung pipirma eh. Hindi, wala pipirma. Balik ako. Ay, wala pa po, wala pa. Balik na lang po kayo bukas, balik ako. Nakaisang linggo akong pabalik-balik. Saka ko nakuha yung dokumento. Anong ginagawa? Pinatatagal. Pero kung mayroon kang lagay under the table, red tape, mabilis lang. Nakita nyo? Yung sistemang bulok, matagal na yan. Patatagalin, parang sa L T O, no? Parang sa L T O. Pero pag meron kang fixer, mabilis lang. Yung mga proseso, pinatatagal, pinapahaba pila, para ka maging uh, uh, hassle, no? At dahil ayaw mo maging hassle, doon na, doon na nagkakapera yung mga taong gobyerno. So pati dito sa D B M, eh ganun din, sistemang bulok. Ah, eh, teka, eh parang wala akong naririnig sa'yo na magbibigay ka ng five percent, ipitin ko muna to. O, ganun, sistemang bulok. <clears throat> Ngayon, Sabi ni Ka Tunying, marami pa raw siyang mga senator na ilalabas yung mga in-insert. O sino-sino pa kaya yan. So dito sa <clears throat> pagbanat ni Ka Tunying, hindi man obvious, no? Parang pasaring lang. Ganyan na po yung banatan ngayon. <clears throat> Eh, wala naman dapat ikagalit si Risa Hontiveros. Eh parang ano, parang sinabihan niya na fake news si Ka Tunying. <laughs> Nakikita niyo yung paliwanag ni Ka Tunying. Wala naman akong ano. Hindi ko naman sinasabing ninakaw mo. O, di ba? <clears throat> Kaya lang mali yung mali yung sagot ni Risa Hontiveros. Defensive agad. Hmm? At saka magtataka ka, puro construction yung kanyang in-insert. Ayan, limang page po yan eh. Ayan yung mga flood control, nasa seven hundred fifty million. Ang laki. twenty twenty-five lang yan. Meron pa bang in-insert? Insertions si Risa Hontiveros noong twenty twenty-three, twenty twenty-four? Ah, twenty twenty-five alone, umabot ng three billion mahigit ang kanyang insertions. Eh, <clears throat> siguro last year, sinabi ni Bongbong Marcos, pinagtatanggol niya yung flood control. Ah, nandyan yung flood control, nabangga lang, pinagtatanggol. Kaya naglakasan ng loob dito sa twenty twenty-five. Naglakasan ng loob ng mga congressman at mga senators at nagkaroon pa ng maraming ghost project. Eh kasi nga, ang okay lang sa presidente, pinagtatanggol pa nga. Di ba? Ayun. <clears throat> Talagang ginahasa yung budget ng twenty twenty-five. Eh, iba kasi pag ano eh, pag, pag uh, nagsesession eh. Ah, iba utak niyan, parang animal yan. <laughs> Parang may animal instinct yung drugista ba? Pag, ganyan, nag-iiba isip niya. O ngayon, parang ano, parang sabog-sabog na ang ano, mga politiko. Sabog-sabog. Hmm. <clears throat> So simple lang yung kana ni Ka Tunying at ang nasa likod niyan si First Lady. Dahil lahat ng pwede nilang makalaban sa twenty twenty-eight, sisiraan nila. Eh, lalo na kung may masilip sa'yo. Diba? O, talagang sirang-sira ka, Risa Hontiveros. Hindi man presidente ang itakbuhin niya, pwedeng vice president. Eh, ano eh, may pangarap yung tao eh. <laughs> Kahit imposible yung pangarap niya, Eh, wala namang masama kung gusto niyang tumakbo. Tatakbo at tatakbo yan si Risa Hontiveros kasi matatapos na yung termino niya bilang senador. So, tataas siya. Tataas siya sa, ng posisyon. Either president or vice president. Kung yun ang paniniwala niya na mananalo siya, edi tumakbo siya. Kaya lang, lahat po ng makakalaban ng manok ni Liza Marcos, eh, tatrabahuhin nila. Ang nakakatakot ngayon, si Jinggoy talagang ginigipit. O hindi siguro mapatunayan na may anomalya si Jinggoy sa flood control, eh binuhay yung Napoles. Doon pa lang, panggigipit na po yan. At yung mga anti-impeachment, na mga sabihin natin kumakampi kay V P Sara na mga senador, talagang ipapakulong nila. Si Bato, si Bong Go, eh, mukhang malinis sa flood control. Wala silang mai, maibato doon sa dalawa tungkol sa flood control. Eh, ipapakulong na lang nila sa I C C. No? Dahil nagsampa na raw si Trillanes doon. Eh, si utosan na Trillanes. <clears throat> Lahat ng anti-impeachment or sumusuporta kay V P Sara, ipapakulong nila. Para sa February six, kung magsasampa uli sila ng impeachment, at naririnig nga natin kay Imee Marcos, eh, yung impeachment ni V P Sara naka-archive lang sa Senado, pwedeng-pwedeng buhayin kung gugustuhin ni Sotto. Kaya lang, wala talaga siyang, wala silang numero ngayon pagdating sa paghatol sa impeachment ni V P Sara, eh, eh, hindi, hindi papabor ang majority ng Senado na i-impeach si V P Sara unless maipakulong muna nila si Chiz, si Villanueva, Jinggoy, dalawang Villar, sino pa? Hmm. <clears throat> Ewan ko si Cayetano, si Imee, hindi nila kapatid ni, eh, subukan nila. Kapatid yan ni President eh. O, Pia Cayetano, sino pa? Ipapakulong nila para sa February six, kung magsasampa uli sila ng impeachment, so konti na lang yung senador, eh, mga senador, konti na lang, napakulong na nila eh. So may chance na sila. Ewan ko kung pag nabawasan yung mga senador, kailangan pa rin nila ng sixteen votes.
Eh, hindi ko alam. At kailangan pa ni V P Sara ng nine votes to acquit. Eh, dahil bawas na, ano kaya yon? Hindi ko alam kung paanong magiging ano nun, magiging rules nun. Basta ang original rules ay sixteen votes para ma-impeach si V P Sara. Eh, twenty-four lang ang senator. Hindi ko alam, no? <clears throat> Kapag nabawasan na, eh, baka may chance na silang ma-impeach sa Senado si V P Sara. So, yun, yun talaga ang ano, ang tindi ng gobyerno ni Marcos. Puro ano lang, walang, walang pagtulong sa, sa mga ano, nilindol. Ang dami nagugutom. Ang dami natin napapanood na wala silang makain. Kahit tubig, wala silang mainom. Tubig at pagkain ng... Parang walang tulong ang gobyerno. Sabi ni Bongbong Marcos, magbibigay siya ng fifty million, twenty million. <laughs> Bakit uh, pangako? Dapat meron na agad. No? Eh pagdalaw ng D S W D, dapat meron na agad. O eh, kung fifty million, eh, ito muna five million. <clears throat> Dapat meron na agad eh. Pero pangangakuan pa. <laughs> Ah, di ba? At may unang tulong na agad. Wala talaga. Puro pamumulitika. twenty twenty-eight election. Yan yung mga nasa isip nila. At kung paano makakapagnakaw. Bulok. Bulok na bulok ang gobyerno ni Marcos. So hanggang dito na lang po. Happy birthday po sa akin. God bless you all. God bless the Philippines. See you next time. Bye-bye.